Good morning, peeps! Ayan, good morning. Ito na naman tayo, linis na naman. Ilang araw nung pinabayaan ko to actually. Ayan, ang dumi-dumi na ng kusina ko. Kalahati pa lang ng kusina yan. O, nililigpit ko ang mga pinaglagyan ng mga karne, yung pinaglutuan, yung mga plasticwares yan. Ligpit ang mga plasticwares. Ilagay sa mga tamang lalagyan nila. Itambak muna. At ito'y araw-araw na gawain. O, diba? Pag nagluto, galing sa mga plasticwares, ang mga karne, ang isda, ang gulay, o yan, ibalik na. Kasi wala nang laman. So, ibabalik na yan dyan. O, sige. Yan, mga sandok yan sa labas sa aking dirty kitchen. Ilalabas ko yan. Dahil doon yan. Para doon yan. At yan, maglampaso na at napakaputik na. Sa totoo lang, napakadumi ng sahig. Ewan ko ba, pag pumuputik ang sahig. Sige, kus, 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 kus. Ayan. Kalahati pa lang ng kusina yan. Hindi ko pa nilinisin pa yung kabilang side. So, nandyan muna ako. Linisin ang mga bagay-bagay. Ayan ang lagyanan ko ng bigas. Balde ng assorted biscuits. Meron naman akong rice dispenser, kaso tinapon ko na kasi nilalanggam. So, doon, vacuum sealed yung balde. So, doon na ako naglalagay ng bigas. Kasi nilalanggam kasi eh. At saka, pag marami akong binibiling bigas, kinukuto naman. Kaya tama lang yung sa 5 kilo, 10 kilo. Pag naubos yun, bili na lang uli. Kaysa dati kasi bumibili ako ng 25 kilos eh. Pang isang buwan, mahigit isang buwan. Kaso nga lang, pag matagal pala, kinukuto. So, ganun na lang ginagawa ko. 5 to 10 kilos lang. Ayan. Linis ng lababo. Itong lababo na to, nakakainis. Bagong bili yan para dyan sa renovation. Pinalitan ko yung dati. Mas gusto ko pa yung dating lababo. Kasi yung dati, stainless yun, na kahit di ko linisin, wala akong kalawang na nakikita at hindi ganun kadumi tingnan. Samantalang itong lababo na to, oh my gosh, hindi ko siya type. Mabilis siyang kalawang. May mga spot siya ng kalawang pag hindi mo siya natuyo ng maayos. Kaya kung bibili ka ng bagong lababo, naku, Huwag itong ganitong mga design. Hindi ko type. Mas maganda talaga yung mga lumang mga lababo noon na stainless. Ito, talagang kailangan lagi mong babantayan. Baka mamaya may spot na ng kalawang eh. Stainless naman. Ewan ko ba. Pero soon, baka palitan ko rin yan. Pag may budget na. Ito naman, struggle ako sa pagtanggal ng mga kutsara. Agoy, Ginoo. Oh, sige. Nagkanda ipit-ipit na kasi yung kutsara sa ibaba. Kaya nahihirapan ako ayusin. Okay, tapos na tayo maglinis. So, kabilang side naman. Yon. Kalahating side pa lang to ng kusina. Doon naman tayo sa kabilang side mamaya. Okay? Bye!